Kapuso natin na daraan dito sa pedestrian underpass sa Quezon City Hall dahil sa bagong art installation dito.
O, ayan guys, babalutin na natin. Ayan na siya. Babalutin na natin. Ayan, ang balot na yung iba.
Welcome to Q C Under Paradiso.
Ayan. Tuloy natin ang pagbalot.
Quezon City Hall at Quezon Memorial Circle. Kahit ilang sandali, tila makakalimutan mong nasa syudad ka. Tampo kasi ang iba't ibang endangered flora at fauna ng ating bansa. Mula sa Tamaraw, Tarsier, Visayan Spotted Deer, at Philippine Warty Pig. Meron ding painting ng Philippine Eagle, Philippine Crocodile at Hawkbill Turtle. Dito rin makikita ang Rafflesia, Jade Vine, Waling-Waling, Alocasia at Tukod Langit Plant. May paalala rin na dapat pangalagaan natin ang mundo at kalikasan. Bahagi ito ng bagong art installation ng Quezon City Government at Sentro Artista Art House. Ang mga pedestrian ay halos araw-araw na dumaraan sa underpass, namangha sa bagong bihis nito.
Ayan, tapos na guys, piprituhin na natin.
Maaliwalas po siya, tsaka maganda po talaga tingnan. Nakaka-attract po siya, lalo na sa mga dumadaan, napapatingin, napapawaw. Napaka-amazing.
Ito na guys yung turon malagkit. Ah, bilog siya. Ganyan ang itsura niya pag naprito na. Ayan siya. Turon malagkit yan. Yung una nagawa natin, turon saging. Ito naman ay turon malagkit. Ayan na guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y nagustuhan ninyo ang aking turon malagkit. Ayan.